So good day sa inyo, mautak! Ngayong araw, habang nasa kasagsagan kami ng pagmumotor ay meron kami nadaanan na Kanto Style Fried Chicken na pinipilahan at dinudumog ng mga bata, matanda at madalas mga nagtatrabaho. Kasi for only ninety-three pesos mauutak ay nakabuo ako ng sariling combo meal na mas mura kumpara sa ibang fast food pero hindi tinipid sa laman at lasa. Kasi sa ninety-three pesos nga ay meron ka ng three pieces chicken at meron na din kasamang kanin.
Wow!
For as low as fifteen pesos ay makakabili ka na ng fried leg at twenty-seven pesos lang naman yung chicken nila na malaman at malinamnam.
Mura!
Kaya naman hindi na ako nagulat nung sinabi nila dito nakakaubos sila ng one thousand two hundred to one thousand five hundred pieces na chicken per day. At hindi na din nakakapagtaka kung bakit mayat maya ay madaming tao na bumibili kasi abot kaya at talagang pangmasa ang presyo nito.
Nice!
Mas recommended ko dito mauutak kung iti-take out nyo na lang yung bibilin nyo kasi medyo crowded yung area nila at talagang mayat maya madaming nabili. So ano pang hinihintay nyo? Ala eh, tikman na natin to!
Penge!
So good day sa inyo mga utak. Ngayong araw napadaan tayo sa ALREACH Chicken at kita nyo naman tatlong chicken for only eighty-one pesos guys. eighty-one pesos lang yan, tatlo no. Pag kailangan nyo naman ng kanin, meron lang din kanin nagtitinda sa katabi nila. Kaya ayan no, sulit na sulit na guys. Bali ninety-one pesos lang lahat. Saan nyo pa hahanapin yun, di ba? Double thumbs up to, tikman natin to. So guys, tikman natin yung chicken nila kung mabisa ba talaga. Mm. Mm. Juicy! Sarap, hindi siya basta Kanto fried chicken. Talagang sumasabay siya sa ano, sa malalakas ng restaurant. Pero ito, murang halaga lang to guys. Bagay siya sa kanin. Mm. Double thumbs up to, may kasama pang heart.
So yun, dito pa tayo tayo dito sa ALREACH. Tikman natin yung pinagmamalaki nilang chicken, guys. Buksan natin ang gravy. Unang first bite.
Unang first bite.
Juicy yung manok, pre, oh. Hindi siya ano, hindi dry. Ito, isa to sa mga very good na manok. Very good na manok. Pwedeng, pwedeng ipanlaban to sa Jollibee.
Ayun, Jollibee.
Tikman natin yung ano, chicken dito. Kahit walang sauce. Masarap. Mas masarap pa sa Jollibee.
Kamusta yung ALREACH Chicken?
Okay naman, sulit naman yung fifty pesos mo, su- sulit na sulit. Solve ka na sa dalawang manok, isang leg tsaka isang hita.
Ayun no?
Bali forty-two, may sukli ka pang eight.
Ayun no? Safe. Ano ba nabili sa ALREACH?
Oo, boss. Kasi bukod na masarap yung manok nila, sulit na sulit pa talaga.
Mura lang, no? Mura-mura.
At lahat ng yan mauutak ay dito nyo lang matatagpuan kay ALREACH Chicken Joy. Located sila sa Florenceville sa Litran one, Dasmariñas, Cavite. Makikita nyo lang yung stall nila sa baba ng Velos Building at halos nasa gilid lang sila ng Save More sa Litran sa Dasmariñas kaya hindi na kayo maliligaw. Nag-ooperate sila dito Monday to Sunday six A M to eight P M. At mararate ko sila na eleven out of ten kasi bukod sa masarap ay talagang malinis ang pagkakagawa at araw-araw daw sila nagpapalit ng mantika. So paano mauutak? Hanggang dito na lang din siguro. Maraming salamat sa pagsama. Mister Mautak once again, sending love, peace, pew pew pew!
Ah, bali po sir, ah, sa isang araw po, one thousand five hundred ang mauubos.
one thousand five hundred. Dami po, no?
Kadalasan po binibili nila, ah, Thai parts at saka Cho.
Mga nagtatrabaho po yun, no? Saka mga...
Opo, mga nagtatrabaho sa
Ah, sige po, bossing. Thank you po, ah.